Hello? Hello? Hello, sino to?
Marco Isaac de Leon. Masyado ka ng maraming nalalaman sa Partido Agila, Totoy. Di mo ata alam kung sino yung binabangga mo. Kaya kitang bayaran. Gaano ka ba?
Ako si Marco. Isa raw akong masipag at matalinong estudyante na nag-aaral sa isang unibersidad bitbit ang aking pangarap na maging isang mahusay na mamamahayag. Bagamat hirap ang aming pamilya sa pinansyal na aspeto ng buhay, pilit ko pa rin itinataguyod ang aking pag-aaral. Sa katunayan nga, ipinagsasabay ko ang aking mga obligasyon. Nag-aaral ako sa umaga at nagtatrabaho naman ako sa gabi. Hindi ito naging hadlang sa akin upang magpursige. Ako ay isang education student at aktibong miyembro ng journalism club ng isang non-academic organization sa aming unibersidad. At kilala ako sa aking katapatan at malasakit sa pagsulat ng mga balita. Bakit? Iya, ito mo na yung puso sa labas.
Oo.
Ano naman sila? Tatakbo na naman yung mga partido na akala mo kay gagaling ng mga plataforma. Eh para naman sa mga sarili nilang ganansya yung mga pinag-aagawa nila.
Marco, hayaan mo sila.
Pero bakit hahayaan? May foul play na talaga. Alam mo, tignan mo yung secret files natin. Marami ng issue si Kenneth. Bakit natin hahayaan kung marami ng butas yung plataforma na ginagawa nila?
Marco, mag-aral na lang tayo. Hindi sila kilala.
Mabasa ka partido mo sila last time.
Magandang umaga. Magandang umaga. Nais ko patuloy na magpaalala sa inyo, lalo na sa ating panahon ngayon. Class, ang mga mali sa ating paligid, mga pandaraya, at lalo na paggamit ng mga kapangyarihan ay hamon sa ating mga integridad.
Grabe talaga si Sir. Ito talaga yung role model ko pagdating sa pagpatay ng mga balik ng sistema dito sa Italia.
Ang bawat isa sa atin ay may papel na ginagampanan. Kung tayo ay mananahimik, ang mga kamaliang nangyayari ay tayo din ay may kasalanan. Kaya tayo ay dapat laging handa na magsalita at ipaglaban ng tama, kahit mahirap. May katanungan pa ba kayo? Sige, paalam.
Yes, sir. Di, sabihin mo si Sir kanina.
Oo.
Grabe talaga, no? Grabe talaga yung mga issue sa atin.
Ganyan ba talaga ang Sokstan?
Teka, kapartido mo si Kenneth last.
Maingay.
Alam mo, Marco, yang si Kenny, binabakura niya ng isang makapangyarihang tao. Kakaunti lang ang may alam ito. Ilan lang kami. Anak siya ng mayor ng lungsod ng San Diego. Kaya nga hindi sila natatakot gawin yung katiwalian sa student council. Ilang beses ko na siyang pinigilan. Hindi niya ako pinakinggan. Dahil sino nga ba naman ako? Isa lamang akong auditor sa aming partido. Noong una nga hindi ko alam ang kanilang naging pagtatago at alam mo ba kung anong nakakalungkot? Kasangkot pa ang iba pang miyembro sa aming partido. Ngunit, alam mo ba ang nasisiguro ko? Kasama nila sa katiwalian ang ilan pa sa may mataas na posisyon sa ating unibersidad na may malaking interes sa mga pondo para sa ating mga skola ng bayan. Kaya nung lumaon, di ko na matiis ang kanilang pamamalakad. Nagbitiw ako sa posisyon at nagpaabot ako ng resignation letter. Pero alam mo kung ano ang natanggap ko? Inabutan ako ng isang liham na may kalakip na NDA na sinasabing anuman ang nalalaman ko ay mananatiling sikreto dahil kung hindi, mapapaalis ang nanay ko sa munisipyo.
Kaya nga, Marco, walang halong pa rin pa. Makadama ng pamilya ko.
Pero Lia, di ba?
Kaya nga, Marco, kaya mo na. Pagod na ako.
Ito na nga. Kaya tayo na.
Tuloy natin. Hindi.
Sir, magandang araw po. Pwede po ba kami mag-campaign?
Tuloy kayo.
Pwede na tayo mag-campaign.
Magandang araw po.
Tumatakbo bilang presidente ng Partido Agila.
Grabe talaga sila magbitaw ng mga mabubulaklak na salita. Alam mo naman kay gaganda ng mga naging resulta ng mga pag-upo nila eh. Para lang naman sa mga pansarili nilang ganansya.
Marco naman.
Una naman.
Kaya kitang bayaran. Gano'n ka ba?
Sino to? Di ako magpapadala sa pera nyo, inyo na yan. Hindi pera makakapagpatahimik sa akin para kalkalin ang baho nila. Kung kaya nyong suportahan niyang partidong yan, pwes ako hindi. Aga-aga. Isang linggo na nung nagdaang eleksyon, ang mga partido ay patuloy pa rin ginagamit ang kanilang mga kapangyarihan para sa mga pansariling interes. Kailangan natin magkaroon ng mas maraming kamalayan ng mga estudyante. Hindi lang ito tungkol sa Student Council. Tungkol ito sa pagpili ng magiging leader sa ating universidad. Grabe na talaga yung mga agilang yan.
May naisip na ba kayo kung ano ang pwede natin gawin? Binibining Ana.
Kung magsasagawa tayo ng mga open forums, mas maraming mga estudyante ang makakaalam ng mga maling nangyayari. Gamitin natin ang mga platforms tulad na lang ng social para iparating sa kanila na hindi basta-basta ang pagpili ng mga leader.
Maraming salamat, Binibini Ana. Ngayon, may iba pang karagdagan. Kung wala, may isa tayong kapatid na nais magbahagi ng kanyang panayam, na si Binibining Mika.
Nararapat lamang na gumawa tayo ng guideline campaign na magsusulong ng transparency at integridad. Hindi lang natin pwedeng pagtakpan yung mga issue ng pandaraya sa pamamagitan ng tahimik na pagmamasdan.
Ang pagiging bayani ngayon ay hindi nakasalalay sa paggawa ng malaking hakbang. Pagiging bayani ngayon ay nakasalalay sa paggawa at sa pagtindig sa tama. Kaya kung tayo ay magtutulungan at mananatili sa pagtindig, tayo makakagawa ng isang kilusan. Isang kilusan na makakapagbago sa ating kinabukasan.
Ang mga halalan sa ating unibersidad ay hindi lamang sukatan ng ating paninindigan, kundi pati rin ng ating mga boses at pagkakaisa. Kung hahayaan nating maghari ang mga maling sistema, wala tayong karapatang magreklamo para sa mas matuwid at mas tamang sistema. Hindi kayo nag-iisa. Hindi ako nag-iisa. Lalaban tayo! Sigaw ng bayan!
Katarungan!
Katarungan!
Sigaw ng bayan!
Sigaw ng bayan!
Katarungan!
Katarungan!
Sigaw ng bayan!
Magandang hapon po.
Magandang hapon din.
Ay, sir, thank you po pala sa dahil sinuportahan niyo.
Wala naman yan. Basta ipagpatuloy niyo na ako ng mga nasimulan niyo. Saka, ayun na ako.
Sige po, ingat po!
Alam mo, Marco, hindi ko inaakala na ganito kabilis ang magiging reaksyon ng mga tao. Sabi na nga ni Professor Reyes, kung magsama-sama tayo, walang imposible.
Tama. Sabi nga niya, tayo magsisilbing daan patungo sa panibagong bukas.
Tara na, tara na.
Nagbabagang balita tungkol sa pag-alis sa pwesto ng Partido Agila. Samantala, ang Partido Magdalo ay opisyal nang nailuklok sa kanilang mga pwesto.
Nakaya mo.
Nakaya natin. Isipin mo kahit parang sobrang hirap nagawa natin.
Wala ka kasi.
Puro ako. Eh, kung di din naman tayo sa tulong nyo, tingin mo magagawa ko.
Pero hear me out, Marco. Honestly, bilib ako sa'yo. Nagawa mong maisip kung ano pwedeng maging solusyon. Kahit nahati yung oras mo sa school, pati dyan sa trabaho mo.
Hi, good morning, sir. Hello? Hello?
Totoy,
Nasaan ka ba?
wala ka talagang takot ah.
Sumasapit ang dilim sa kalangitan, sa tao ganon din may karahasan. Dumidilim ang langit, magkakaulan, ang tao'y mas nagiging galit kapag merong bulan.
Sa katotohanan, mga nakalatag, mas pipiliin ng masa kapag merong bayad o kaya may balang nakatutok sa mga sentido. Uubusin ng dugo, matutuyot parang El Nino tas El Nido. Pag nanalo kakapadong sa kaban ng bayang panggamot at para sa paaralan. Pero bago dumilim lahat mo na naliwanagan, lahat daw ay tutulungan, mahirap man o mayaman. Ang sarap mapamura sa dignidad nila may presyo. Mga nambubulabog na daga para sa keso. Kung tumanggap man ng papel, dapat walang etchos boka. Tanggapin mo ang papel kapag laman ay plataforma.
Sa dami ng ganid
Panghawakan mo ang dignidad
at iyong ibalik,
ituwid mo kahit na maraming ganit.
Kami ang sagot sa Aksyong Baluktot.
Kami ang sagot sa Aksyong Baluktot.
Kami ang gamot sa sugat na nabubulok.
Kami ang gamot nabubulok.
Aksyon nyo'y lagot.
Aksyon nyo'y lagot.
Kabataan ang
Pupugot.